Ready? Yeah, I'm ready when you are.
A dólar, a dólar, a dólar. ¿Eh? Agarra esta cobijita. Ey, aquí está una cobijita si la quieres. Pero no está grande. Ahí está otra, mira. ¿No? ¿Dónde vi otra por aquí? Ya ni me acuerdo.
El diablito, está bien pesada la caja, por eso me la pensé.
Todo barato, barato, barato. Lleve, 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 lleve. Todo, todo. Esto vale $2. Pásele, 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 people. Tomorrow free. Lleve, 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 lleve. Pásele, pásele, lleve, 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 lleve. Acelere, venga, venga, venga.
A dólar, a dólar, $1, $1, $1, $1, $1, a dólar.
$200 la pero nada más que le cambio yo lo que nada más me sale $5.
Porque la tuya está bien
No, es que está esperando que le lleve un masaje. ¿Cómo que le lleve un masaje?
Venga, venga,
Cuidado, cuidado.
Y la mejor oferta.
Está nueva. LED.
¿Qué cuesta?
Ah, está bien.
Ya lo llevó el patrón.
¿Cuánto van a estar las muñecas? Unas 5 de la ¿Cuánto? 5.
Sí.
Está nueva, nomás que está toda.
Directo y
Quiero ver que la por supuesto. Está bueno. Está el cargador ahí abajo.
Para poner la botella de agua en la bicicleta.
Esa la tengo en 50.
50.
El par. Sí. Low price, low price. 50. Alemanas.
That's good.
40 ya con ganas, 40.
Blue.
What's up mga kadil? Ngayon na naman tayo nakagawa ng video natin. Ilang days tayo na bakante, may 2 weeks yata. Pero hindi po nangangahulugan na hindi po ako pumunta sa flea. Meron po, pumunta po ako sa flea pero wala lang po akong time na nakagawa ng video. So kung ano na lang yung makikita ko dito, and then punong-puno talaga yung SD card ko pala, yung SD card ng camera. So wala, hindi ko magamit. Tapos tinamad na rin. So eto, balik tayo mga kadil. Tingnan natin kung ano yung nakuha ko. Mostly eto na naman ay $1. So eto po ay Amazon stuff. Yun po yung uunahin ko, pero may iba dito na hindi po $1 ang kuha ko. So unahin natin yung pinaka-mura. Mura ang mga ito mga kadil, pero kung titignan niyo yung original price sa online ay mahal po. So deal na deal po tayo. So meron ako, unahin ko dito. Ito po ay handle ng, alam niyo yung golf. Yun, yung sa ginagamit sa golf yan. Pwede mong palitan yung handle niya gamit ito. Yan. Ito po siya. $1 ko po nakuha ito, pero ito po ay hindi po pang dyan, kundi benta natin dito. Yan. So ihiwalay ko po ito dito. And then meron akong nakuha nga hindi ko pa alam kung ano ito. Ito pala. Wow, ang ganda. Yan, bagong-bago po. Ito po ay 50 pesos. Ayan, may straw po sa loob. 50 pesos po ang kuha ko nito or $1. In-equivalent ko na sa 50 pesos yung $1. So, biruin ninyo sa store, magkano kaya ito? So, sure, ito po ay mas mahal at plus tax. And then, ito yung $1 ko sa kanya na maganda. Ito, sabi ko magkakasamang mga ito, pero bakit hiwa-hiwalay? So, same price pa rin ba na $1? Sabi niya, sige, para sa'yo. Ito po ay LED light na nag-change po ng color. So, napakaganda. Parang ititrim ninyo doon sa ceiling ninyo. Yan. Or yung mga display cabinet. Yan. Pwede nyong gamitin. So, ito po ay for $1. And ito, may nakuha ko na yan, $1 pa rin yan, 50 pesos. Hindi po mag-isa, isang box po yung nakuha ko na yan, yan. Kasi ito, medyo alam na nila eh, nagmahal na. Binibenta nila actually sa ibang seller, $1 para sa isa. Pero ito, isang box, dalawang box ang nakuha ko. Ayan, so ilang pieces kayang nakalagay doon sa isang box na yan. So for 50 pesos, deal na deal po tayo. Yan. And then, meron akong eto, ventilation. Mostly kasi nasa sasakyan dyan sa atin ay hindi inaayos yung aircon.
So, ang tendency kapag umuulan, nagiging blurred yung windshield natin. So, ito po yung kailangan natin. Ilagay lang natin doon sa cigarette na pinaglalagyan yung parang sinisindihan ninyo. Yun, doon sa sasakyan. Ito, yan. Naka-power na yan. Pwedeng pantanggal nun. So, for $1 yan. Bagong-bago po lahat ng mga item ko ngayon. Yan. And then, meron akong ito electric fan. Portable electric fan. Binuksan ko doon, ito pala ay rechargeable. So, napakaganda. So, nasaan na yung on nito? O, yun. Tingnan ko. Ayun. Umiikot siya. Napakaganda. Palagay ko, ito po ay i-keep ko na. Not for sale po ito. Kasi rechargeable eh. Tapos mainit. Summer na dyan sa atin. So, ayan. Nasan pa yung $1? Ito. Ang ganda nito. Sabi ko, ano kaya ito? So, ni-research ko, ito po ay stopper pala sa door. Pero may panggagamitan pa. Kasi ito naman ay tela. Hindi ko na-check kung magkano ito. Yan. $1 din yan. And then, eto, napakaraming ballpen. Sabi niya $2 pero ginawa na ring $1 or 50 pesos lahat. Ito, parang expired na para sa inyo kasi ito ay pang Christmas. Design ng mga Christmas, Santa Claus, and then mga may kinalaman, snowman. Ganon ang design niya. Yan. So, $1 pa rin. Ito, laruan ng aso. Tingnan niyo ah. Ayan. Lahat ng mga ito, $1. Isang bag, 50 pesos. And meron tayong backdrop. Ayan. Hindi ko alam kung anong design niya, pero backdrop yan for photography. Ayan. So, $1, 50 pesos pa rin. Ito. Sa akin yan. Gamit ko yan. And then, meron na digital 7 inches digital photo frame. Iyan po. Yan. May remote. $1 pa rin yan. 50 pesos nakuha. And then meron akong, ito sa kabilang seller. Lexus or free ata. Pa-free ata ng Lexus ito sa mga sasakyan. And then, yan. LA. LA Dodgers po yung design niya. Yan, oh. Yan. For $1 ko nakuha. And sa same seller na pinagkunan ko ng Amazon, eto kinuha ko. Sabi niya $8.
Boom! Kunin ko na yan. Napakaganda po nito. Mahal po ito. LED light po yan. Ayan. Oh. See? Ko-connect mo na lang yan. Ito po yung wire niya. Napakadali. Napakadaling lagyan. Pwede nyong gawing portable ito. Pero ang liwanag nito. Tapos, ang maganda pa dito, eh, mas matipid po sa kuryente. Ayan. So, yan po yung nakuha ko doon sa Amazon na staff. So, napunta rin ako sa ibang seller. Hindi sana ako kukuha doon pero nakita ko wala siyang ibang customer. So, naawa naman ako. May nakuha ako nga blood pressure. Kahit na naawa ako, sabihin ko man na naawa ko, eh, deal ko naman ito, oh, blood pressure wrist monitor. Sa mga may high blood, para sa akin, honest review, hindi ko po masasabing ito po ay 100% na kinukuha talaga yung blood pressure ninyo. Pero kasi hindi ko alam, may minsan mataas, mababa. Hindi ko alam kung magtiwala ako dito, kaya mas magandang gamitin pa rin yung natural, yung dito, hindi yung wrist. Yun. Yung mas malaki. Ito portable eh. And then meron akong second hand na microphone. Ito ay Audio Technica. May brand kasi yan. Kaya kinuha ko. And then ito ay CD. Maganda yung lalagyan niya. Alam ko hindi na gumagamit yung mga iba dito ng CD, pero 'di ba mga collection, mga 1990s, 2000 songs ang mga nandito, nakita ko yung mga R&B. Kaya sabi ko, wow. Hayaan mo na, collection na yan. Ganun na ba ako katanda? Okay, and then merong porcelain doll. Ito po ay collection din. Ito po ay $1 pa rin, 50 pesos. Ayan, kung gusto nyong ilabas ko yung pagmumukha niya, ayan, porcelain doll. Okay, so yun po. And then, mga kadila, nung pauwi na ako, pumunta ako, dumaan ako sa suki ko. And then, may nakita ako na eto, yung malaking karton. Hindi ko na bubuklatin yan, pero yun po ay DVR ng CCTV. Akala ko nung una merong hard disk na nakalagay na doon sa loob, pero wala pala. So, okay pa rin yun. At least nabenta niya ng 15. Tumawad ako ng $15 and then good naman. So, okay na okay yung deal natin dito. So, yun lang mga kadil yung nakuha ko. Yung mga iba, personal na naman. But sa mga Amazon stuff, mga mura, yun. Ito yung mga murang nakuha ko. Actually, ito po ay last week pa. So, yun mga kadil. Tanong na naman, is it a deal or no deal?